Good morning guys! Good morning sa inyo lahat dyan sa mga followers natin guys. So nakapulot ako sa daan guys ng uh, similya ng uh, kamuting kahoy. So dito ako mag-umpisa sa dalawang piraso na to na similya ng kamuting kahoy. Itatanim ko to dito sa gilid ng bahay. Tapos papadamihin natin to guys. Kasi dito, bihira ka lang talaga makakuha nito. Kaya nung umihi ako doon sa gilid, nakita ko to, binunot ko na siya. Ewan ko kung tinanim nila to doon. Eh binunot ko, yan o. May kuha na nga oh. Malapit na sana to mag mag-unod, yan o. Kaso binunot ko, may mga kuha na nga ng unod yun oh. May mga may mga ugat na nang mag-unod na dapat siya. So binunot ko para itatanim ko dito sa gilid ng bahay namin. So gagawin ko similya to. Yan o, dalawang piraso. Pero ito, puputol-putulin ko to. Siguro makatanim na to ng mga walong puno. Mga walong puno na siguro ang matataniman nito guys. So umpisahin natin to dito, magtanim tayo ng kamuting kahoy. Para pag nagtalbos ito, pwede natin gulayon. Tsaka kung mag-unod na siya, masasapna natin ang unod nito. <laughs> Wala kasi dito nito eh. Bibihira ka makakita nito ng uh, similya nito dito sa Manila. Kaya maraming salamat sa lahat ng followers natin at hanggat panood. Good morning sa inyo lahat mga guys.